Guys, uh, turuan ko kayo guys kung paano mag ano no, mag maglagay ng uh, hazards sa Smash one fifteen. Ito lang guys, no. Tatanggalin nyo lang yung ano, yung ano, yung switch niya sa ano, signal light. Palitan nyo lang, uh, papalitan nyo lang guys. Oh. Tsaka dito guys, tanggal ko na yung ano, yung switch niya. Oh, palitan lang natin guys. Ito guys, tatanggalin din natin yung ano, alisin din natin yung ano, yung relay stock ng Smash. Ito guys ang relay niya. Palitan na natin ng ano guys, palitan na natin ng uh, relay adjuster relay ng Smash one fifteen. Ito yung original ng ano guys, relay sa Smash one fifteen yung ano niya, relay ano, relay sa signal light guys. Oh, ito lang. Okay. Palitan natin yung ano, relay niya. Oh, palitan natin ng relay. Ito yung in-order ko guys. Ito yan. In-order ko. Yung relay adjuster. Okay guys, ah, ilagay natin guys ha. Ah, natin ilagay natin guys. I ano muna natin guys. Kung gagana. Oh, pinasok ko na guys yung ano, relay. Uy. Yan. Ayan guys, oh. Palitan ko na lang ano guys, yung relay starter niya guys. Ito naman guys, papalitan ko rin yung ano niya, ah, switch na ano, signal light niya guys. Ito pinapalit ko guys, oh. Iba. Iba siya guys, oh. Sa original. Oh, yung original, ito yung original guys. Yan, binaklas ko. Pinapalit ko guys, ito yung pinapalit ko guys. Hmm. Iba siya guys, no. Yan. Okay. Teka lang guys, ay ano muna natin guys kung gagana siya. So, kakabitin natin guys yung ano, yung ano niya, yung uh, signal light button or signal light switch. Titingnan natin guys kung gagana. Tsaka, iwan natin yung ano, susi. Tingnan natin guys kung gagana yung ano, signal light. Oh, ayan guys, oh. Gagana yung ano guys. Hazard switch niya guys, oh. Gagana, gagana guys yung ano niya.
Puno naman ang cellphone.
Wala pa. Ayan oh. Gagana na yung ano niya guys. Hazards. Hazards signal lights. Ayan guys, oh. Oh, tingnan natin guys ah. I-adjust natin ng konti guys yung ano niya.